Hello mga papi. Ayan, good morning. Hindi ako nakabilang ka kagabi. Kaya ngayon, eto medyo marami ulit yung coins natin. Lalagay natin doon sa ano,
Lagay ko sa baul.
sa baul. Ayan mga papi. Tinakpan pa ni Jeline. Yan yung ating taguan. Hmm. Mga papi. Diba? Dami niya. Hmm. Lalagay mo doon. Sige, lagay mo. Yan mga papi. Yan, basta yan, pagka nabuksan, pagka kung sino makakahula, yung pinakamalapit sa grand total, eh meron sa akin instant GCash, mga papi. Ayan. Ayan mga papi. Diba? Malapit na yan, malapit na mga papi. Kaya pwede na kayo mag-comment down kung magkano yung hula nyo para manalo kayo ng instant GCash.